Magandang araw, mga sangkay, ito na naman ang inyong panaderong Waray. So bali sa video na 'to ay gagawa tayo ng pandesal na lulutuin natin sa kaldero. So bali kung wala kang oven at gusto mong gumawa ng pandesal, panoorin mo lang yung video na 'to dahil tuturuan kitang gumawa ng pandesal na lulutuin natin sa kaldero. Ito lang yung ating mga simpleng ingredients: asukal, powder milk, asin, margarine at tubig. So, bali mix lang natin yung mga ingredients natin, mga sangkay. Bali tunawin lang natin yung asukal at saka yung asin na ating nilagay. Madali lang 'to gawin, mga sangkay, at bukod doon yung mga ingredients natin ginamit ay mga simpleng ingredients lang, madali nyo lang mabili sa mga pamilihan. At sunod natin ilalagay is yung ating harina, first class flour at pampaalsa. Wag na wag nyo kakalimutan pampaalsa, mga sangkay, para lumaki yung ating pandesal. Step ay bubuuhin natin itong ating minamasa. So bali itong ating pagmamasa, mga sangkay, hindi natin kailangan ng makina. Mano-mano, panoorin nyo lamang yung ating pagmasa kung paano natin ginawa. Bali mamasahin ko yan, mga sangkay, 3 to 4 minutes hanggang sa mahalo natin na maayos yung mga ingredients na ating mga nilagay. At habang minamasa natin yung ating dough ay maglagay tayo ng konting mantika para hindi masyadong madikit sa ating kamay. So bali panoorin nyo lamang yung ating video, mga sangkay, ng mabuti para makagawa kayo ng pandesal sa inyong mga bahay. At ito ay dalawang beses tayo naglagay ng mantika. Bali nasa 2 tablespoon po yung ating nailagay na mantika habang tayo ay nagmamasa. At pagkatapos nating masahin, mga sangkay, pormahin lang natin bilog at hayaan lang muna natin dyan sa ating bowl. Takpan natin ng plastic at i-rest lang natin ng mga ilang minuto. At makalipas ng 40 minutes, mga sangkay, ay binalikan na natin yung ating dough. Bali dito sa part na 'to ay pupormahin na natin yung ating pandesal. So ito ay kung tawagin ng iba ay pagbabaston ng ating pandesal bago natin i-cut. So bali yung ating gagawin na pandesal, mga sangkay, is maliliit lang para mabilis natin maluto sa ating kaldero. Ganito nga pala yung aking pagbaston ng aking pandesal, mga sangkay. So bali kung hindi po kayo marunong magbaston ay pwede nyo naman pong i-cut at bilugin nyo na lamang po para magpormang bilog yung inyong pandesal. So ganyan po yung ating proseso ng ating pagbaston ng ating pandesal, mga sangkay. Yan, simple lang. Kung gusto nyo pag-aralan ay madali lamang po sundan yung ating video. Kapag inyo nang nabaston ang inyong pandesal ay diretso na sa breadcrumbs. Yan, bali balutin nyo lamang po ng breadcrumbs ang inyong binaston na pandesal. Yung ating mga sukat ng mga ingredients ng mga sangkay, ilalagay ko na lamang po sa ating caption. Puntahan nyo na lamang po at isulat nyo na lamang po nang hindi nyo makalimutan. At ito na nga, pagkatapos ating bastunin, ibabalutin natin ng breadcrumbs itong ating binaston na pandesal. At pagkatapos natin maipagulong sa ating breadcrumbs, ay i-cut na po natin. Nasa inyo po kung gaano kalaking cut ang inyong gusto. Pero ang sabi ko nga po ay liitan lamang natin para mas mabilis natin maluto sa ating kaldero. So ayun, mga sangkay, kung nagustuhan mo ang video nito ay huwag kalimutan mag-like at share itong ating video at pakisuportahan na rin po ng aking channel. Next step, kapag atin na nai-cut lahat ay ilagay na po natin sa ating paglalagyan. Siguraduhin lamang po ng ating paglalagyan ay kasya po sa ating paglulutuan na kaldero. So bali dalawang salang ko nga pala ito, mga sangkay, dahil maliit lamang na kaldero yung aking paglulutuan at maliit lang na lanera yung pwede natin mailagay sa loob ng ating kaldero. At ayan, mga sangkay, kung sakaling naisalansan nyo na sa inyong paglulutuan ng pandesal ay wag na wag nyo kakalimutan paalsahin bago natin isalang. Tatakpan ko nga pala ng plastic yan habang pinapaalsa, mga sangkay, para mas mabilis natin mapalaki. At after 40 minutes, mga sangkay, ay lulutuin na natin sa kaldero itong ating pandesal. So bali, mga sangkay, pinainit ko muna yung ating kaldero bago natin ilagay yung ating pandesal. So kung mapapansin nyo, umuusok pa yung ating kaldero nung ating binuksan. At gagamit tayo dyan ng katamtaman lakas ng apoy.
At ito na nga mga sangkay, after 18 minutes ay luto na yung ating pandesal. Meron na tayong pangmerienda. Ayan mga sangkay, wala tayong oven at wala rin tayong makina, nakagawa tayo ng pandesal. At ayan ba, ililipat natin ang lagayan para yung isang batch naman yung ating maluluto. Kaya kung mapapansin nyo yung luto ng ating pandesal sa kaldero mga sangkay, medyo may kaitiman yung bandang ilalim dahil nga po kaldero yung ating pinaglutuan. Ayan, kung mapapansin nyo rin yung ating pandesal ay hindi basta-basta bumabagsak kahit atin nang hinahawakan. At dito nga sa part na to mga sangkay, tinikman kagad natin yung nalutong pandesal. Ayan, okay naman yung lasa ng ating pandesal mga sangkay. Parang niluto din sa oven. At ito na nga yung ating second batch mga sangkay. Ayan, luto na rin. Sana ang video na to mga sangkay makatulong sa inyo, lalong-lalo na sa gustong makagawa ng pandesal na kahit walang makina at walang oven. Huwag kalimutan mag-like at share ng ating video at pakisuportahan na rin po ng aking channel.